Sa ating mga tao, ang pagkakakilanlan ay binubuo ng ating pisikal na anyo, alaala, karanasan, ugnayan, at mga pagpapahalaga, ang mga bahaging nagbibigay saysay sa kung sino tayo. Tulad ng pagkakilala natin sa ating sarili, mahalaga ring makilala natin ang bawat puno, ang uri nito, pinagmulan at papel sa ating kapaligiran. Sa bawat puno, may nakatagong kwento, kwento ng buhay, ng kalikasan at ng ating kasaysayan bilang isang bansa. Sa episode natin ngayon ng Siyensikat, ating tutuklasin kung gaano nga ba talaga kahalaga na malaman natin ang pagkakakilanlan ng mga puno. Hindi lamang para sa
Sa unang bahagi ng ating episode, bibisitahin natin ang Xylarium puan sa loob ng DOST-FPRDI compound sa Los Baños, Laguna. Sa loob nito ay nakapreserba ang mahigit 44,000 specimen ng iba't ibang uri at kategorya ng kahoy, kung saan 98% ay mga punong likas sa Pilipinas. Isa sa mga pinakamatandang koleksyon dito ay ang Shorea falciferoides o mas kilala bilang yakal na nakolekta pa sa Tayabas, Quezon noong 1903. Isang tahimik na saksi ng ating kasaysayan sa loob ng mahigit isang siglo. At upang mas maunawaan pa natin kung ano nga ba ang Xylarium, kung ano ang mga yaman at kaalamang natatago dito, at kung anong kwento ang binubuo ng bawat piraso ng kahoy. Nakapanayam natin si Sir Glenn Estudillo, Senior Science Research Specialist at Curator ng Xylarium.
So ang Xylarium kasi, galing siya sa root word na Greek na xylon, which is wood.
Mhm.
Ang Xylarium ay collections ng mga authenticated wood samples.
Okey. Mhm.
Yun yung pinakaibig sabihin ng Xylarium. Parang aquarium, ganun.
Mhm, mhm.
Xylarium naman, wood and collection siya, wood collections.
Wood collection.
Oo, na nakastore dito sa atin.
Mhm. And how do you collect the wood? Ano po ba yung process ng collecting ng wood?
So, yung collection process kasi ng wood, nag-start kasi yung collection nito Dun sa mga early Americans pa nung turn of the century dito, ang ginagawa nila dyan pagkukolek, halimbawa, ang target nilang material ngayon ay Nara. So they will source out Nara from every part ng Pilipinas for comparison ng kanilang morphological and anatomical characters. Puputol sila ng puno kasi marami pang puno nun eh. Puputol sila ng puno ng Nara, kukuha sila ng mga wood samples doon na maraming samples, maraming replicates. Tapos ganun din, kukuha rin sila from that same tree, kukuha rin sila ng herbarium samples. And those samples, pagka na-mount na nila at na-preserve na nila, they will send them to other similar institutions like this.
Pero sir, meron ba tayong catalog? Meron ba tayong database? Siyempre, iba yung Philippine na wood sa ibang bansa.
Oo.
Meron ba tayong ganon, sir, na...
Actually, meron tayong list ng collections natin dito. So, yung collections natin dito ng authentic wood samples, ano naman siya, well documented siya. And pati yung catalog na ginamit ng mga early Americans, na-preserve natin yon. So, yun yung ginagamit nating reference, yung listing na ginawa nila from that old book.
Ah, so yung ginagamit nyo rin, sir. Wow.
May mga lumang ledger sila na inaiwan sa atin, na yun yung nagsisilbi nating list.
Dito sa Xylarium ninyo, paano nyo po sinustore? Paano nyo kinacategorize yung wood na nako-collect ninyo?
So, alphabetically, nakastore sila from the family. Halimbawa, Anacardiaceae o letter A, yun, hanggang Z. Tapos, ganun din naman yung genus nila. So, within the family, naka-arrange siya alphabetically, yung genus niya, naka-arrange din alphabetically yung kanyang species. Ang total natin ng collections dito, total, lahat-lahat ng collection.
Total, lahat-lahat, sir.
Kasi meron tayong three types of collections. So, meron tayong authentic Philippine tree collections.
Okay.
Yun yung mga kinolect ng Bureau of Forestry times ng mga Americans. Tapos, meron tayong foreign wood samples. So, yung mga foreign wood samples naman, products sila na exchange from other countries. So, active yung office natin during the 50s na makipag-exchange kasi hindi pa ganun kahigpit nung araw na maraming kailangan documents for exchange. So, umabot yun ng more than 50 countries yung exchange natin.
Wow.
So, we can also, yes, na wood.
Na wood yan, sir. Wow.
Nasa 12,000 yun na samples from other countries. Tapos another category, meron tayong tinatawag na byproduct ng research. Kasi nagre-research kami on wood, may mga byproduct kami. Yung byproduct namin ng research, na inauthenticate din namin, sila yung mga samples for distribution of wood. So yung nasa likod natin na yan, mga yan.
What do you mean, sir, distribution?
So, actually, they were for purchase before, but now, kasi hindi nga kami yan, yung mga yan.
Pinamimigay niyo siya or for purchase? Ito yun, sir. Ito. Okay.
So, right now, hindi kami makapag-replenish masyado. On a limited basis, nagbibigay kami niyan. Halimbawa, sa mga schools, sa mga SUCs, na with forestry courses din, nagbibigay kami niyan. Lahat-lahat ng samples na yan na binanggit ko, yung tatlong klase niya, nasa 44,000 samples siya. <laughs> Oo.
44,000. Ano ba yung mga challenges sa pag-identify na itong wood na to ay ito talaga siya?
Oo. So, ang unang-una dyan, ang kailangan mo kasi dyan, dapat talaga yung tamang topography ng wood. May tinatawag kasing topography pag tinignan mo siya sa Digital microscope. Parang map. Ito yung generic na itsura niya. Pero minsan sa pag-slice ng wood, hindi siya naka-right angle sa cross-section. So ang nangyayari, pagtingin mo doon, iba.
Iba.
Kasi yung bilog, magiging oval yon.
Oo.
Yung mga pores na makikita mo sa loob, magbabago. Lahat, everything mababago, depende dun sa cut ng wood. Kasi kaya yun ang unang-unang challenge dyan, dapat yung mag-identify ng wood, alam niya kung saan niya titingnan.
Kung paano. Kung paano puputulin.
Ano yung cross-section. Yun ang unang-una, dapat alam mo kung ano yung cross-section dahil lahat ng morphological characters at anatomical characters ng i-identify mong wood, makikita mo sa cross-sectional cut.
Meron ba, sir, mga wood, meron kayong samples dito na wala na sa wild?
Oo, meron kaming mga samples.
May mga extinct na talaga.
Oo, meron yung tulad ng katagpo. Based dun sa literature na makukuha natin from Kew Garden sa London, dinideclare nila doon na yung katagpo o yung Psychotria ilocana, na extinct siya.
Nowhere to be found anywhere in the world.
Nowhere to be found. O more than 100 years na siyang extinct.
Wow.
So meron kami isang sample din noon dito.
Yun na lang yung natitira, sir.
<laughs> Yun ang natitira, isang sample nung katagpo.
Wow.
Ayon kay Sir Glenn, kinikilala ang Xylarium sa buong mundo at kasapi ang DOST-FPRDI sa International Association of Wood Anatomists. Dito, isinasagawa ang pagpapatunay at pagkilala sa mga uri ng kahoy sa Pilipinas, maging yaong mga banyagang species gamit ang malawak nitong talaan. Kapag idineklara itong National Cultural Treasure sa Xylarium bilang isang mahalagang bahagi ng siyentipiko at kultural na pamana ng Pilipinas. Isang paalala na sa bawat piraso ng kahoy, nakaukit ang kwento ng ating bansa. Sa ating pagbabalik, alamin natin ang mga makabagong hakbang na isinasagawa nila sa DOST-FPRDI upang maging mas mabilis at mas eksakto ang proseso ng wood identification. Muli nating makakausap si Sir Glenn upang alamin ang mga makabagong hakbang ng DOST-FPRDI upang mas mapabilis ang kanilang proseso sa wood identification, maging ang mga hakbang tungo sa modernization ng kanilang wood preservation. Kasama rin natin si Ma'am Jennifer Conda, Senior Science Research Specialist na nangunguna sa bagong proyekto ng ahensya sa pamamagitan ng DNA sequencing.
Ang collections natin dito, napakadami. So ang kailangan natin ma-preserve dito instantly, yung mga collections ng Philippine woods na nasa 11,000. And susunod yung mga foreign woods, kailangan natin yan. Out of those 44,000, half nun kailangan natin ma-preserve. So ang isa sa way na naisip namin sa pag-preserve niyan ay through digitization.
Napakahalaga para sa DOST-FPRDI ang pagdi-digitize ng mga wood samples na nasa Xylarium. Ayon kay Sir Glenn, kahit sino man na magsimula muli ngayon sa pangongolekta ng mga kahoy, hindi na nila matutumbasan ang mga uri na naipon sa nakaraang mga dekada. Iba na raw ang anyo at kalagayan ng mga kagubatan ngayon kumpara noon. Panahon na halos 90% ng Pilipinas ay balot pa ng kagubatan.
Pero dito, sir, sa ano nyo, digitalization of these, ano yung magiging implication nito once natapos niyo siya?
So, itong 11,000 na samples, hopefully matapos namin to in 2 or 3 years time. Kasi ang balak namin to, gagawa ng isang website yung office na accessible siya sa public.
Ah, pwede na i-access. Wow.
Pwede makapag-access. O, ano ba itsura ng cross-section halimbawa ng Nara? So, anong itsura ng cross-section ng Molave? Anong cross-section? Kasi maraming gagamit noon, yung mga nasa law enforcement agencies, unang-una, papakinabangan nila yon. Pangalawa, yung mga nasa academe. Pangatlo, yung mga import-exporter sa wood-based industries, kakailanganin din nila yon.
Tama.
Maraming client ng office na hindi na nila kailangan pumunta rito.
Magdala ng sample.
Oo, accessible na nila, makikita lang nila.
Tama.
Pangalawa, meron kaming project na na-approve ng DOST, yung AI Wood Identification App. So magagawa kami ng app. Para lang ito dun sa mga economically important, siguro mga 30 samples lang, 30 species lang, na nagko-comprise siya ng mga economically important, tapos yung mga sinaunang ginagamit sa mga museums, gano'n, oo, sa mga oo.
Okay, sa mga restoration yan, sir, pwede. Oo.
Tapos yung mga commonly na ini-illegal, kasi magagamit yan. Anyone na interesado sa Wood Eye, magkakaroon siya ng idea. Kasi walang nag-i-exist na app sa Wood ID tailor-fitted sa Pilipinas. Wala.
Okay.
So isa yun, yung pangalawa. And ang ultimate naming goal, sana within next year, pinaplano namin na maipa-declare as a National Cultural Treasure itong mga collections natin nung Philippine wood samples.
Yes. Gaano kahirap mag-identify ng wood, species of wood? Kasi ang dami nating species of wood dito sa Pilipinas.
Ang puno kasi madali siyang ma-identify gamit ang morphological. Lalo na kung meron siyang bulaklak, meron siyang bunga, kasi unique yun. Kahit saang lugar hindi siya nababago.
Okay. Okay.
Compare sa leaves na kapag dahon, pag medyo nasa taas na area, lumiliit yung leaves natin, yun, may phenotypic plasticity, may pagbabago depende sa environmental condition. Two-way yung ating pag-identify. But sometimes, mahirapan kaming mag-identify, lalo na kung yung ating kahoy ay maliliit o maninipis na yung binibigay na sample sa amin, kung saan yung mga anatomical properties, yung mga butas, yung arrangement, hindi na namin makita.
Hindi na pwede. Ano?
So yung mga distinct features na ginagamit namin for identification ay hindi na makita.
Yes.
That's why nalilimit kami up to genus level or minsan hanggang family level lang, which is ang minsan ang kailangan nila is hanggang species level ng identification.
How would DNA and AI change the game for wood identification.
We're looking forward na meron na nga project dito using AI at saka yung DNA, wherein yung gagamitin na natin is gagawa tayo ng isang app, nasa cellphone lang siya. Ayun yung magiging output ng project natin ngayon na ongoing na AI.
Ah, yan. So ang goal po ay maging available to the public.
Yes, oo, na meron na tayong app na madali na magagamit na hindi na kailangan talagang silipin ng silipin. So pag tinapat mo lang yun dun sa kahoy, makikita na kung anong ma-identify.
Ma-identify na niya. Wow.
So that's the target. Yung DNA sequencing naman kasi mag-a-apply naman siya doon sa, mas applicable siya kung doon sa mga kahoy na hindi talaga masyado ng, kumbaga, makita yung morphological or anatomical properties. Like for example, yung sa mga samples natin sa National Museum, yung mga artifacts, mga waterlog samples, yung balangay, kung matatandaan nyo, nung bata tayo, sa Civica, may balangay tayo, mahirap na sila i-identify kasi degraded na sila.
Balangay.
So now, yung iba pang samples like bulol, mahirap din. So doon natin gagamitan ng DNA sequences na. Pero ang pinakang target ng office is leading to timber tracking yung ating paggamit ng DNA sequences. Kasi ngayon, ang DENR, nakakahuli sila ng mga illegal loggers, pero on the act na nahuhuli nila yon, hindi nila ma-file ng kaso kasi yung identification ay wala pa.
Loggers. Nung wood.
So yung mga woods na yon, kukuha sila ng sample, ipapadala pa sa amin. So medyo matagal yung proseso.
Yung proseso.
Ngayon, ang target nung DNA project natin is kukuha lang sila ng sample doon, isi-sequence na rin gamit yung isang device. And also doon, within that day, malalaman nila kung ano yung species na yon. So they can easily file agad ng case.
File a case.
O yun.
Wow. Pero ma'am, nasang stage na kayo of this ano?
Actually, yung pong dalawang project na yun, nagkaka-start laang ngayong 2025. So yung DNA natin nag-start siya ng February, yung AI naman natin ay nag-start ng itong April laang. So ngayon, more on ano pa lang kami, establishment ng lab, ayan.
Yes.
So ganun pa lang siya.
Sa benchmarking talaga kayo, ma'am.
Yes, puro benchmarking.
Okay.
As DOST agency, ang gusto sana namin is makahabol yung Pilipinas doon sa iba, mga neighboring countries natin like Asia, Malaysia, ang dami na nila talaga mga wood identification na techniques na nagagamit.
Mula sa agham ng pagkilala ng kahoy, lilipat naman tayo sa mas malawak na usapin ng pangangalaga sa ating kalikasan at kultura. Alamin natin mula sa mga kinatawan ng DENR, Forest Management Bureau at National Historical Commission of the Philippines or NHCP para tuklasin kung paano naman ito nakatutulong sa pangangalaga ng kagubatan at preserbasyon ng kultura sa ating bansa.
Ang wood identification ay hindi lamang usapin ng agham. Ito ay mahalagang sandigan sa pagpapanatili ng ating kultura at kalikasan. Sa pamamagitan ng tamang pagkilala sa mga uri ng puno, naiingatan natin ang mga pamana ng nakaraan mula sa mga lumang bahay, altar, at iba pang heritage structures na sumasalamin sa ating kasaysayan.
Sa kaparehong paraan, nagiging sandata rin ito laban sa illegal logging at sa pagsusulong ng tamang pamamahala ng ating mga kagubatan.
Siyempre, sa usaping pangkalikasan, hindi magiging kumpleto ang ating pagtalakay kung hindi natin maririnig ang panig ng Department of Environment and Natural Resources. Ngayon, makakausap natin si Ma'am Evie Pagayona mula sa Forest Management Bureau, ang sangay ng DENR na nangunguna sa pangangalaga at tamang paggamit ng ating mga kagubatan.
The DENR is continuously intensifying its forest protection and anti-illegal logging programs. So with proper wood identification, it can provide accurate information on the wood that is confiscated or apprehended by field offices. Yung wood identification is very crucial in illegal logging cases. So it will identify yung species, kung anong category siya for penalties and forest charges. After identification of the wood, you can trace its origin by checking the documents. It should have necessary permits like transport permit. So you can also check or verify the source or origin of the timber or the wood. It ensures that only allowed species can be harvested or transported so that we can ensure sustainable management of our forests and natural resources.
Hindi lang kalikasan ang nasasakop ng wood identification, pati na rin ang ating kasaysayan at kultura. Mula sa National Historical Commission of the Philippines, makakakwentuhan naman natin si Sir Romel Aquino upang pag-usapan kung paano makakatulong ang wood identification sa preserbasyon ng ating pambansang pamana at sa mas maingat na restorasyon ng mga makasaysayang istruktura.
Very crucial si wood identification because one of the most crucial elements pagdating sa conservation and preservation ng heritage is documentation. Wood identification is a form of documentation which allows us to na mga materyales for most of our heritage assets, both built and movable. It plays a vital role, very important role actually, in the documentation of cultural heritage. Siyempre, ang pinupush natin, of course, is authenticity of materials, no, para maintindihan nga natin yung mga actual na gamit ng kahoy or saan siya ginamit in cultural heritage. Documentation also is a very crucial role. And then also, moving forward, ano yung risks na kinakaharap nitong mga vulnerable materials na ito. Marami tayong kinoconsider na factors, like for example, kung ang wooden member ba ay load-bearing ba siya or decorative ba siya. So, yun yung ilan sa mga factors which will affect the safety, for example, of people, di ba? If you're going to choose wood with lesser strength, halimbawa, At hindi niya ma-perform yung load-bearing capacity needed for that particular member sa isang architectural structure or sa isang building, then you risk na maka-aksidente. I think meron na tayong nakita niya na second floor na wooden flooring ng isang simbahan, nag-overload, bumagsak at may mga namatay, no, while having mass. So, importante yung mga ganito, malaman yung ano yung function nung kahoy and then ano yung kanyang particular na species. Kaya nga in 2016 to 2017, nagkaroon ng unang wave of collaborations with the DOST FPRDI, no, for the wood identification of wooden members of churches that are declared as national cultural treasures and national historical landmarks. So, of course, bilang double declaration, itong mga structures na ito, very high yung kanilang prioritization and very high din sila sa list of importance pagdating sa cultural heritage. Pagdating sa saan nanggaling yung provenance, I think maraming mga instances, may mga instances tayo na nagkaroon ng mga aha moments yung mga caretakers ng cultural heritage. Nadidispel nito yung mga maling notion na halimbawa itong imahen ay galing sa ibang bansa at dinala pa sa Pilipinas, pero through wood identification, nakaklaro na ito ay, ang wood species ay endemic or present sa Pilipinas or sa Southeast Asia, so hindi siya European origin. We try to introduce the FPRDI to all our stakeholders, lalo na sa grassroots. A few weeks ago, we had a very nice discussion. We invited the FPRDI to have a stakeholders meeting with Bangsamoro Commission on Cultural Heritage Preservation or the BCPCH. So alam naman natin ang BARMM ay maraming mga wooden heritage assets that are yet to be identified, to have yet to be documented properly, one of which nga is wood identification. Kaya pinapakilala namin din si FPRDI because we know the value of the commission, no, dun sa preservation of cultural heritage. I think the National Museum now is also actively partnering with the FPRDI, and I hope many other cultural agencies will follow suit.
Hindi lamang mga puno o kahoy ang binibigyang buhay ng agham, maging ang ating kasaysayan at pananampalataya ay muling nabubuo sa bawat hibla ng katotohanan. Matatagpuan sa bayan ng Arevalo, Iloilo, ang pangatlo sa pinakamatandang Santo Niño sa Pilipinas. Itinatag noong 1581, ang Santo Niño de Arevalo ay kinikilala hindi lamang sa taglay nitong kasaysayan, kung hindi sa matinding debosyon ng mga mamamayan dito.
It's the third oldest image of Santo Niño here in the Philippines.
Third Here in the Philippines.
Yes.
Being it the third oldest from 1500s pa, original, Wala kayong refurbishments or wala kayong ginawa?
Yes. Yes. Wala po, wala.
Wala.
Yun actually, nang Time ni Father Locsin, yung Santo Niño talaga nakalagay sa pedestal ng altar. But then, sa loob ng church.
Ah, sa loob, sir, ng church.
But then, after that, way back 1995, pinagawaan siya ng shrine. Doon sa simbahan, nakita niyo mayroong shrine.
Yes, yes, meron, sir.
So, doon siya nilagay. And then, nag-create ng, nag-form na ng cofradia. Mga ilan pa lang yung mga tao doon na custodian ng image or caretaker.
Yes, sir.
So, doon pa lang, nakita nila na mayroong parts ng katawan nasisira.
Nasisira. So, yun pala, sir, no, nagkakaroon na ng mga wear and tear. Kasi, sir, tagal na, 1500s, that's what?
Yes. Yes, 400, 442 to be exact.
400 years. 442 years na, sir, yung image na to, still in intact original form. So, sir, ngayon, bakit kayo nagpa-wood identification? Is it because of yung mga repairs, yung wear and tear?
Aside from it, because the Cofradia and the former parish priest of this parish, nang we're trying actually to preserve the image and also to restore the image.
Yes, sir.
But then, that's why we tapped the NHCP to orient us on how to preserve the image and for the possible restoration of the image. Kaya tinap namin sila.
Nung pinuntahan kayo, ano, sir, yung nalaman ninyo?
Pag-identify ng wood, batikuling, yung wood. And then yung na-identify nila yung batikuling.
Ah, batikuling. Wow. Ano, sir, yung naging response naman nung church niyo?
As me, no, as custodian, as devotee, and also as Villahanon, nothing has changed actually. Kasi yung faith at devotion naman ng tao, me personally, it's not deeply rooted on the image per se, but for the child Jesus, no, who blesses us, who saves us, and even answers ng our prayers.
Yes. Amen.
I do believe that our Santo Niño made miracles, and I am the one who experienced that miracle.
Natutunan natin ang bawat puno ay may sariling kwento. Kwento ng buhay, ng kalikasan, at ng ating kasaysayan. At tulad ng pagkilala sa ating pinagmulan, ang pagtukoy sa bawat uri ng kahoy ay hakbang tungo sa mas malalim na pag-unawa sa ugnayan ng tao, agham at kapaligiran. Sa pamamagitan ng Department of Science and Technology at ng mga proyektong tulad ng Wood Identification Initiative, napapangalagaan natin hindi lamang ang ating likas na yaman, kundi maging ang mga pamanang kultural na humuhubog sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ang agham, teknolohiya at inobasyon ay nagsisilbing tulay na nag-uugnay sa pagprotekta ng ating kalikasan at sa pagpapanatili ng diwang nakaugat sa ating kasaysayan. Sapagkat sa bawat punong ating nakikilala ay paalala ng ating tungkulin na ang pangangalaga sa kalikasan ay pangangalaga rin sa ating pamana at kinabukasan.
Muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Jr. ng Department of Science and Technology o DOST. Samahan niyo kami muli sa susunod na episode upang tuklasin kung paanong sa tulong ng agham, teknolohiya at inobasyon ay nagiging posible ang mga solusyon at oportunidad para sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One DOST for you, solutions and opportunities for all.